Katulad nung kagabi, hindi ako makatulog ng maayos. Ang tagal ko nang iniisip to. Kasi yung mga nagko-comment sa akin sa mga vlog-vlog ko, ang sama doon ugali ko. Ay, pero totoo naman talaga eh. Napagdesisyonan ko na na, ano, lumayas lang sa bahay na to. Oo, paalam mo na nga lang talaga ako dito.
Ano?
Ay, ayos na talaga ako dito.
Iniisip mo lang yan.
Anong iniisip? Yung mga viewers nga, sinasabi sa akin eh. Ang pangit-pangit ang ugali ko, laki ng mata ko. Ganyan yung pagkatao ko.
Alam mo pre, wag mo isipin yung sasabihin ng iba sa'yo kasi mas kilala mo sarili mo.
Eh oo nga, eh, lagi inaano yung pagkatao, inuhusgahan nila, hindi nila iniisip yung nararamdaman ko.
O, di ba?
Paalam mo na sa bahay.
Eh ano, iwan mo ako.
Oo, eh wala, desisyon ko ito ngayon eh. What's up, neighbors? Today ngayon. Ano kasi parang ang hirap i-explain kasi talaga sa inyo guys eh, na nahirapan talaga ako sa mga nangyari sa akin ngayon eh. Katulad nung kagabi, hindi ako makatulog ng maayos. Ang tagal ko nang iniisip to. Kasi yung mga nagko-comment sa akin sa mga vlog-vlog ko, ang sama doon ugali ko. Wala, ganyan talaga ang buhay. Pero totoo naman talaga eh. Kaya napagdesisyonan ko na na, ano, lumayas lang sa bahay na to. Sakto, wala si dad dito, wala makakapigil sa akin dito. Yun, payapa ang buhay ko, sa labas na lang ako kahit saan ako mapunta, kahit saan na lang ah. Ang maayos sa bahay na to.
Eh, tara laro tayo. Ang ganda nung bago ko nilalaro dito, barilan.
G, wag mo ngayon, G. May problema na nga ako eh.
Ano yan?
Ayun oh, ayos na ako sa bahay na to, ayun lang yan.
Ano to?
Alam mo, wala naman akong silbi dito sa bahay na to eh.
Loh!
Paalam mo rin lang ako dito eh. Oo nga, paalam mo rin nga lang talaga ako dito.
Ano?
Eh, ayos na talaga ako dito.
Iniisip mo lang yan.
Anong iniisip? Yung mga viewers nga, sinasabi sa akin eh. Ang pangit-pangit ang ugali ko, laki ng mata ko. Lagi inuhusgahan yung pagkatao ko.
Alam mo pre, wag mo isipin yung sasabihin ng iba sa'yo kasi mas kilala mo sarili mo.
Eh oo nga eh, lagi inaano yung pagkatao, inuhusgahan nila, hindi nila iniisip yung nararamdaman ko.
O, di ba?
May damdamin din naman ako eh, alam ko eh.
O. Alam ko yung nararamdaman mo pero pre, hindi naman yung sagot sa problema mo, yung paglayas.
Eh wala, ito lang yung mga nagko-comment eh, sinasabi nila, lumayas ka lang, wala kang kwentang tao. Ano yan? Alam mo na sa bahay na to.
Eh ano, iwan mo ako.
Oo, eh wala, desisyon ko ito ngayon eh. Wala makakapigil sa akin ngayon. Yun lang yan.
Pre, wag ngayon, wala pa dyan sila, ano, sila Sob.
Ay oo nga, sakto nga, wala nga sila dad dito eh. Wala, hindi lang mo ipigilan. Para pagdating nila, masaya na sila. Oo. Oh.
Wala na akong kaduo dito.
Oh. Ay ngayon gusto ng mga ano eh, mga kahit nga sa estudyante, parang gusto na akong palayas dito sa bahay na to eh.
Uy, hindi naman ganun. Ano ka nun eh.
Ang anak niya, wala eh. Ayun yung decision, ayun yung pumapasok sa utak ko ngayon, parang ayun yung plano ko ngayon talaga eh. Nakakalabas na talaga ako sa bahay na to. Wala mo talaga ako silbi dito eh.
Uy, pag-isipan mo na maigi yan.
Ha?
Malaking desisyon yung gagawin mo.
Eh, ayos na talaga ako sa bahay na to, ngayon lang yan.
Oo.
Oh, ano?
Oo, saan ka pupunta? Utusan ako ni Boss Alamat, wala daw lalabas sa inyo.
Ay, alas na ako dito.
Hindi, pumasok ka doon. Anong lalaki? Ba't lalayas?
Hindi ko nga alam dyan eh. Maglalayas na nga eh.
Ano yun?
Ano lalayas?
Alas na nga ako dito eh. Huwag mo ngayon mapigil ngayon, ha?
Ako papagalitan pag lumabas kayo. Pumasok ka doon.
Ano naman to?
Gusto mo?
Sabi sa'yo, huwag ka nang umalis eh. Buti na lang, merong.
Ba't lalayas ba yun?
Buti na lang, dito si Kupal. Piit.
Kupal.
Ah. Huwag ka nang umalis. Matulog ka nga doon.
Mamaya madaling araw.
Magpahinga ka na lang.
Mamaya madaling araw, alis ako dito.
Lo, ano ka alis? Wala ka naman sasakyan.
Hindi niyo ako mapipigilan.
Baliw talaga to. Sabihin ko yun kay ano. Salamat.